Mga kapatid, sa bawat Pilipinong umaalis ng bansa, may isang kwento ng pangarap pero madalas may kasama ring kwento ng panganib. Sa halip na proteksyon, ang O F Ws ay kadalasang nakakatanggap ng mabagal na tulong, mahirap na pag-access sa hustisya at gobyernong mas abala sa pagpapadala ng hero narrative kaysa sa aktwal na pagprotekta sa kanilang karapatan. Kung kailan sila nangangailangan, saka lumalabas ang katotohanang hindi sila prioridad. At sa maraming migrante, lalo na ang undocumented at domestic workers, halos wala silang boses. Wala silang pangingikil na sistema, pero sila ang unang naaapi. Hindi ba't malinaw dito na ang Estado ay komportable sa kanilang remittance, pero hindi ganoon kakomportable sa kanilang karapatan? Mga kapatid, kung ang mga nagtataas ng ekonomiya ay hindi binibigyang dangal, tungkulin nating itaas ang ating tinig para sa kanila. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama ninyo sa pananalig at pakikibakang panlipunan.